Breast chicken ito na pinaano niya sa foreign. Partner ito ng ano ko ng tawag nito? Kanin na niluto niya kanina. Hello, hello mga kalangga at mga ka-O F W. Andito na naman kami sa kitchen dahil mag-start ng magluto. At time check dito is two twenty-five na ng hapon. At ang lulutuin ng aming tagaluto ngayon ay hindi ko din alam kung ano. Nakita niya lang ito sa YouTube. Kaya ipakita ko sa inyo. First time niyang gawin to. Ang tubig na pinakuluan niya, ginagyan niya ng mga spices. Ayan. Ang dami pero hindi ko na maisa-isa. O, di ba? Pakuluan niya daw ng ten minutes. Tapos tatanggalin ang mga nilagay at ilagay ang kanin. Luto pa siya na para din sa kanin. Onion at saka tomato paste. Wala nang garlic. May garlic pa din pala. Ayan. Ngayon pa lang ito maluto dito sa bahay na to.
Mm.
First time na makain ng mga amo ito. Ayan. Lagay niya na ang fresh tomato. Kuha niya na yung mga spices. Yung tubig na lang yung kailangan niya. At ilalagay niya na yung bigas. Hintayin niya na lang na maluto ang bigas na yan sa tubig na pinakulo niya. Okay? Ito ay, itatoppings mo yan. Hindi.
Mm, ibutang gyapon siya sa tunga.
Ah.
I believe I can fly.
Ayan na. Nilipat niya na yung kanin. Ilalagay yung kanyang ayan. First time tong makain ng mga amo sa bahay na to. Ganitong luto. Kaya, good luck! Sana magustuhan nila. Hmm. Hello. Tapos, ang partner nito na manok ay i-fron or ilagay sa oven. Nilagyan niya rin ng saffron. Ang saffron ay binabad sa tubig. Ayan. Tapos, kanyang takpan. First time niyang lutuin ang ganitong menu. Kaya, good luck! Titingnan natin ang, ang tira mamaya sa ng mga amo. Tapos, ang piniritong onion. Ayan. Tapos, saffron.
At ngayon ay tatakpan niya na. Ayan. Hihintayin na lang yan na ma-okay.
I believe I can fly.
Ay, titingnan natin yung outcome ng big kanin niya na mat, ano na, luto na. Ano, di ba? Guwapa. First time lutuin. Guwapa kaayo. Anong pangalan nito, Day? Naluto. At hindi din namin alam kung, kung ano kung anong tawag sa luto na to. Kayo na ang comment down below kung alam niyo kung pa, anong tawag sa luto na to. Basta Arabic menu. Ayan.
I believe I can fly.
Ito yung partner niya na ano, manok. Akala ko i-friend mo to. Mamaya. Ah, prituhin muna tapos ilagay yung kanyang mga ingredients at ilagay sa fern or sa oven. Niluto siya sa butter. Mamaya titingnan na naman natin.
I believe I can fly.
At ito yung niluluto ng tagaluto namin na ano, manok. Breast chicken ito na pinaano niya sa fern. Partner ito ng ano ko ng tawag nito? Kanin na niluto niya kanina.
I believe I can fly.
Ito na yung kanin na niluto niya kanina. Ayan. Masarap siya, pero ano kayang tawag sa luto na to? O, di ba?
Pinataka ah.
Pinataka menu. Basta makaon, kaya na yan.